Takot mag... Halika na.
Ayoko.
Tamo, matangkad ka na sa akin, oh. Dali. <laughs> Ayaw magpa-picture. Halika na.
Ayoko nga.
Takot sa camera. Nako, tingnan mo, matangkad ka na sa akin. <laughs> Ang lapit lang sa hotel namin.
Maganda kung sasakay pa kayo sa umaga para
First time ko dito, guys. Tignan niyo yung salamin ko. Nag-black na naman siya. Ganyan siya pagka mainit.
ten thirty.
Tapos pag hindi mainit, babalik siya sa normal na uh, salamin lang talaga siya. Nagiging sunglasses siya kapag tirik ang araw.
Pagod pa kami sa biyahe.
Mas maganda bukas para ma-enjoy nyo.
Yan ako galing sa ano. Naligo yan sa swimming pool.
Magkano naman sa mga ganyan, kuya, mga ano,
Walking distance lang dito yung hotel namin, yung Stardust. Dinalan ko ng towel. Kasi, halika na, maligo ka.
whole day, hindi naman whole day yun.
Akin ang cellphone mo. Ano? Di ka nakapag-sunblock eh.
Tapos doon, doon ang ano yun.
Kantin lang po.
Wala bang helmet na ibibigay? Wala. Two five five.